Ning! Ning! Namiss ko si ano. Ito po si Bughaw. Namiss ko si Musang. Ning! Nahingi din po ito ng kasalubong. Ito po yung sagana din sa cat food. Ah. Siya nga. Ning! Say hello daw muna. Uy. Muning. Muning. Ning! Ning! Pauwi na ako, Muning. Uy. Muning. Nanay, pauwi na po. Pauwi na, nanay. Pauwi na. Si Bumboy ba? Si Kuya Bombay ba? Si Bombay, nanay, pauwi. Toy! Tao, Toy. Oh, naglalala naman si nanay po, oh.
Opo, tuwing hapon po ito.
Ah, dami na itong yari. Oh. Ito, yung dami na, oh.
Dami na nga. Kailangan, marami na.
Mga walo.
Yan, mga kainsan, si nanay naglalala na uli.
Ito po naman, tayo naglulupi uli na rin tinik-tinik.
Ano naman, nanay, yan?
Ari, oh, ito, oh.
Bakit tinik-tinik? Maraming tinik.
Ito po, oh, ganito, oh.
Ah.
Tinik-tinik, ganito po, oh, yan. Tapos, yun.
Ay, mga kaisan, marami nga pala na-order, eh, hindi namin ma-accept yung iba. At yung iba po yung nasa ibang bansa, ay paano ba?
Ganito, oh, yan.
Pag po marami nangyari si nanay, ito po na hindi nabubulok. Ito na iba, nanay, natagal ng ilang taon daw po.
Oh, ito ng bilang.
Wag lang mababasa. Ah.
Ganito po.
Yan ang ganda ng comment, sabi nila, eh, yan ang bilis mo daw maganyan. Oo daw. Oo.
Ari po yun.
Yan eh, sabay tinik. Ah, <laughs> sabay lupi.
Ito po Ay tinik-tinik.
Ah. Yan, bilis mo daw maganyan para daw, ano? Para ka daw nagbibilang ng pera sa bangko. Oh, nakita ko sa comment ay. Ah. Nakakatuwa ang mga comment yan. Maraming salamat po sa magagandang comment. Yan, libangan po ni nanay. Paghapon, ganito. Ngayon po ay alas 6 na ay. 6 ano na ito eh?
6:26.
6:26 po ng hapon.
Ayan, okay na po. Tapos na po.
Tinatanong daw nila, nanay, kung hanggang oras ka sa gabi nagaganyan.
Ako ba? Hanggang ano po, alas 10.
At dahil po si nanay ay walang sa madaling araw naman yan, ang pagkaagap gumising po.
Eh, paano po pag ako naman ay dito po sa Linang, pagtutulog ka ng alas 6. Kaya anong aga pong magising, kaya po ako'y naglalala ay mga hanggang alas 10. Dito po alas 6 ay tulog na. Palalo po pag maulan. Yan, ito po yun oh. Tinik-tinik.
Si nanay po pati ay hindi na sila nauwi sa bayan. Mas gusto pa po nila yung tahimik na lugar dito. May ayaw na nila doon.
Tinik-tinik.
Siguro ay pag nagkakaedad ay gano'n na, nanay. Ako'y ano din ay, gusto ko na lang tumira sa gantong bukid ba mga kainsan? Sa ganyan.
Ano po naman ipapakita ko sa inyo ay sabay lupi.
Sabay lupi nanay yan. Lulupin mo agad mamaya.
Sabay lupi ang tawag.
Ah, tawag lang.
Hindi nalilito.
Ay hindi at sanay na.
Yan. Ito po ay,
Sabay lupi nanay yan.
ang tawag ay, ito po ang tawag yan. Ito po naman ganito. Ang tawag po dito ay sabay lupi. Iba po ang takbo oh. Magkaiba po sila. Yan po ay sabay lupi. Ang tawag po dito ay sabay lupi.
Sabay lupi pala iyan.
Ito po. Yan.
Hindi na sakit ang mata mo.
Hindi. Sanay na.
Sanay na po.
Hindi ka nalilito.
<laughs> Oh, hindi. Nalilito.
Ano si Utoy oh. Toy.
Yan.
Si Kuya Bombay kaya?
Hindi na.
Papakain baka ng manok.
Yan, okay na po. Yung sabay lupi.
Yan na yung mga nasa na yung mga nayari, wala, kagabi.
Nando sa atin ah.
Nasa taas. Yan mga kaisan, yung iba po ay nasa taas, yung ibang niyari ni nanay.
Ari po yung tinik-tinik. Ari po yung sabay lupi. Oh, magkaiba po. Oh.
Kaya nga, ano pala yung bilog.
Magkaiba po.
Alin nanay ang sabay lupi?
Ari ang sabay lupi ito.
Ah, iyan.
Ari po naman ay ang tawag ay tinik-tinik.
Tinik-tinik. Kaya nga pala magkaiba ano.
Ah, siya nga ano.
Magkaiba yan.
Ah, kaya tinik-tinik na tinawag, may kanto, parang tinik.
Ari bilog.
Ari bilog. Ah. Siya nga ano.
Kala ko anong
Ah, mas malapad nanay ang yari mo.
Mo din.
Parang napansin ko nanay ito ay may butas. Oh.
Ito po naman, kaya may butas, ay ang tawag ay, ano, hindi, eyelet.
Sabay butas. Ah, eyelet. Yan pala ang eyelet.
Ay po, oh.
Iniikot.
Tingin daw nanay din sa maliwanag.
Yan, eyelet, oh.
Ah, pag binalikat pong ganito,
Ito eyelet naman.
may natapos ka ng ganito nanay, wala pa?
Wala, ito lang, oh. Yan, ganito po ang labas.
Ah, bago mong ano.
Oo.
Ah, kumbaga butas na. Abay, ano.
Dito lang ay hindi buo, pero pag po din sa ibabaw, ay, oh, tingnan mo. Buo po ito, buo.
Maganda.
Yan. Ari po yung pinakang ano niya, oh.
May butas talaga, ano.
Ang tawag po naman nito ay eyelet.
Butas-butas. Yan, may model na po si Bunso. Yan. Ang dami nangyari ni nanay. Nasa sa taas pa yung iba.
Wala. Ano, hindi pa yari.
Alin ba?
Tapusin.
Oh, tapusin.
Bilog tayo, bilog.
Tapusin niya.
Ang ganda ano. Elit. Ang ganda nito, ang lapad. Ang ganda. Ito maganda ari akin. <laughs> Wala lang bilog.
Ah, hindi pa ako nakakalala ng ganda ng eyelet. May eyelet.
Ganito po naman ang pag-eyelet.
Mahirap. May bilang din na nanay.
Ay, bilang ito talaga. Hindi pwedeng magsala ka dito ng isa ay.
Mali na lahat ano.
Mali na. Hindi ka pwede dito magsala.
Pwede ka rin pala na mag-customize ano. Yung sombrero nanay ganito, kaya mong yariin nanay.
Ano ba?
Yung ganito.
Ay, hindi pa ako nakakapag-try. Kaya, kakayanin pag talaga.
Ah, pero hindi ka pa po nakapag-try. May nagtatanong din ay.
Hindi ako nakakapag-try pa niya.
Pero kaya po.
Pero kaya yan.
Kaya rin siguro.
Kaya.
Kaya ba ka nanay?
Maganda ang bilog.
Ito lang po ay mautip pag ganitong eyelet.
Balang.
Ang tawag po yung eyelet, matagal.
Talagang ang kamay mo'y dapat ay talagang mautip ano.
Ay, mautip ito.
Hindi pwedeng bara-bara ano.
Ay, hindi.
Ano po?
Hindi.
Yan mga kaisan, ganito po talaga ang buhay sa probinsya. Nung kami mga natira pa po sa linang ay ganito. Yeah. Si nanay ilalang-lalang madaling araw. Tapos ay wala kang maririnig mga kaisan, mga ganito lang.
Buhay probinsya.
Yan, hapon na po. Magdidilim na kaya lang ay medyo mga kulilis, tilapia, maglilibang.
Tapos eh, ang mga kapitbahay mo naman, mga kaisan, sa bukid ay anong layo. Yun. Si Kuya Ago, ay anong layo. Wala mang may kapitbahay ay malayo at gawa ng magkakalayo po ng agwat ay. Kagandahan nga lang din ay di tahimik, tulog ka agad. Walang polusyon. Kaya si nanay at tatay po, si nanay at tatay naman po may bahay sa bayan din. Di kaya nga lang po ay mas pinili po nila din eh. Bakit, nanay, ayaw ninyong tumira sa bayan?
Opo, ay di mas maganda pa dito at
Tahimik.
Tahimik.
Malayo sa pollution ano po. Walang ingay.
Wala kang maririnig na ingay.
Tulog agad. Anong oras sabi tatay natutulog daw siya minsan ay alas 8 nga ba?
Tulog agad.
Nanay, alas 8. Tulog na.
Mga alas 7.
Alas 7.
Abay, oo.
Ba, pagkaagap matulog ni tatay.
Walang TV, walang libangan.
Maigi na rin yung kamay ni nanay, tatay, anay.
Oo.
Yan, maigi na po, nawala na. Nainom lang po siya ng, <laughs> nawala na ang kamay. Nainom lang po siya ng mga herbal. Yung ano, luyang dilaw. Tapos ay, minsan ay, ano yung nanay nililigo ni tatay?
Lad. Maasim.
Yung mga maasim, inihilot.
Sambong.
Sambong. Inililigo. Ba, pas tatay pala parang nanganak, ano? <laughs> Ay, si Kuya Bombay po. Oh.
Opo.
Ayaw umilaw na solar. Ah, mamaya, temo to, baka baliktad yung battery.
Ayo.
Mamaya kakalasin ko yung taas. May solar po yan, mga kainsan, no?
Ay! Baliktad. Nabulok na yung battery. Nangalawang na.
Ay, pwede.
Madaming battery dun.
Ay, palti utoy bunso ayo. Baka yun ay nabasa, utoy.
Kaya,
Ay, palti hayo. Hindi talaga gana yan.
hindi nga pala.
Ay, kinalawang agad.
Oo, bagong-bago pa.
Ay, hayo, ayun ay nabusli.
Nabusli nga.
Na, ano?
Utoy, sinaing atin.
Nabutas. Kabubuhay ko lang siya nga, ano. Kaya pala hindi nagana.
Sinda nanay naman po ay, iya.
Kaya pala ako puta kabiglaan.
Ay mamag-asawa na. Si Bombay lang po ang kasama nila minsan. Pero si Bombay po at si Bombay po ay pauwi. Yan. Sasama po sa atin. Ay sinda nanay at tatay, sabi ko eh, sa bayan tumulog ay ayaw. May daw pong maglala ng ailit. Ailit.
Yan.
Si nanay naman po ay nagising eh. Anong oras ka na nagising sa maga?
4.
Alas 4. Bay, Diyos ko po. Tapos ay walis ng walis po ng harapan. Pakalawak ng harapan po ni nanay. Yan. Simula dun sa dulo. Hanggang dun, winawalis. Yan. Eh, pagkakalayo nanay. Pinaka-exercise.
Araw-araw.
Ay, di wag mo nang walisin.
Abo. Yan.
Bumili kaya ako nanay nung panghigop. Yung ano ito yung napapanood natin sa YouTube.
Mga higpon damo.
Yung layak ano. Mahal kaya yun nanay. Ganun.
Bayawan. Baka.
Para hindi mo nawawalsin. Ay, pero wala kayo lupa ay dukal din ay.
O, alin?
Ang lupa po.
Ay, baka pwede.
Si tatay po naman ay, iya, pagkaagap din. Pag kami po ay nasaka ay, yan, dami nang natrabaho. Sabi ko nga ay wag na magbukid ay. Ayaw pong tumigil at siya daw po ay malulupog. Yan Otoy, kayo ang model ni nanay. Pipicturean ko kayo Otoy.
Okay.
1, 2, 3. Smile. Smile. Yan. Video yan Otoy.
Video ba yan?
<laughs> Biro lang. Ayan mga kaisan, ginabi na po.
Gabi na.
Ayan po ang model ni nanay, si Kuya Kambal. Dalawa, si Bumboy at si Bombay.
Yun, magandang gabi po, mga
Nanay, ano?
Ha?
kainsan.
Yung iyong eyelid.
Natapos na.
No, tapos na.
Ano? Ayan, sipag ni nanay. Oh. Yan mga kaisan, pakita ko sa inyo. Dilim na po oh. Yan oh, bugay-gay na rin po ang panahon. Dilim na. Oh, yan. Yan, ang sarap nga naman. Sabi ko nga po sa mga kapatid ko dito na magbahay. Sa bukid, iya, ay tahimik pa. O Marites.
<laughs> Dapat yung malamig.
Wala dito. Malamig.
Yung ano. May mainit ay.
Malamig ang simoy ng hangin.
Kahit hindi na mag-electric fan po.
Malamig ang simoy ng hangin.
Kasunod.
Hangin.
Hangin. Hangin ho.
Naya, sa tatay, tulog na sa tatay, nanay.
Hindi pa.
Ay, ga, tulog na.
Aba.
Ay, sinayang binapatay mo na.
Hindi pa.
Ay.
Yan, mga kaisan, kami po ipauwi na maya-maya. Yan, gabi na.
Tsaka din si nanay, oh.
Kaya nga araw-araw sipag lang.
Sipag lang.
Yan, mas.
Araw-araw sipag lang, sipag lang. Yan, ang ganda nga pala nanay ng iyong eyelet.
Ito po ang ating eyelet.
Hindi pwede na butas-butas pa barito lahat.
Ha?
Hindi arin lahat dito.
Saan?
Butas-butas ang ganito.
Hindi, ari.
Pwede, ay di iba.
Ari na.
Eyelet-lit ang tawag doon, maraming butas eh. Yan ay eyelet lang.
Dadalawa yan.
Dadalawa. Oh, nanay, tapos na po yung eyelet mo.
Mm.
Payari na pala.
Ay po, oh. Yan.
Sa likod.
Ay, ito po naman ang likod.
Yari na.
Butas din, oh.
Nanay, kami pauwi na.
Ay, hala.
Ay, ito yung tapos na pa ganyan.
No, ito.
Ay, bukas na lang uli. Kami pa gabi na. Nanay, kami pauwi na. Saan ka tatay? Nanay, bukas na po uli.
Parang bubukas ng ano? Solar sa barangay, oh.
Tara, utoy.
Tara na, gabi na tayo.
Mga kaisan, pauwi na po kami. Nanay, pauwi na po. Kuya Bombay, utoy, tara na. Wala, gagayak na po, gagayak na. Si tatay kaya. Yan, mga kaisan, dinilim na kami.
Bayong tayo kakain na. Kakain pa kayo ah.
Ay, sa bayan na po. Tatay, pauwi na. Pauwi na po. Panda, bye-bye. Baka kayo humabol pa pauwi, Panda, huy. Ako'y pauwi na. Bukas na ulit tayo magpangita, huy. Panda. Huy. Bye-bye. Yon, mga kaisan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Yan, mga kaisan, ibinidyo ko lang si nanay. Ako po'y natuwa. Api pauwi na. Ginabi na. Yan.